Ah, shoutout nga pala sa mga masters. Nga po mga masters, tapos pa lang po kaming paghakot ng mga ano po sa sound system. Sa mga kamasters nga pala, shoutout nga pala sa tatlo na mga kamasters natin dyan. Yung dalawa doon, batchmate ko. Shoutout sa inyo. Ayaw na kasi pa-mention yung pangalan. Pero alam ko na sila po yung tatlo na naiwan. Inabot po sila ng mahigit ng paalas singko ng umaga. Kaya sa mga kamasters, uh, maganda po yung naging ano mo, naging kaganapan kagabi nung ikasiyam ng Aurora.
Sana all.
Tradisyon po dito sa amin yan kapag May, may mga ganyan pong mga occasion, mga tawag na Aurora. Kaya sa mga kamasters natin dyan, uh, nagpapasalamat ako dahil inabot po ng umaga yung occasion na wala pong away na nangyari. Kaya maganda po yung ano, naging kalabasan. Kaya sa mga kamasters natin dyan, sana patuloy lang po tayo sa ganyan pong gawain yung uh, talagang inano talaga natin yung kasiyahan. Kaya sa mga kamasters dyan, sana lagi pong ganun para para masulit po natin ng kasiyahan. Kaya sa mga kamasters natin dyan, uh, big shoutout nga pala sa tatlo nga palang kagabi na sila po ang talagang naiwan dun sa sayawan hanggang alas singko ng umaga. Shoutout sa tatlo nga pala, shoutout sa inyo. Pasensya na hindi ko kayo na ano ng ano video kasi nga hindi na kasi hindi na kayo nakasama sa video dahil yung cellphone ko noon wala, lubat. Kaya sa mga kamasters natin dyan, pasensya na lang po kung hindi po kayo nakasama. Ah, bago ko po pala makalimutan, shoutout nga pala kay C J De La Rosa. Pare, big shoutout.